Sino nga ba tong P B A player na naispatan sa Dubai? Ano na nga ba ang nangyari sa karir niya at sa gitnang silangan pa dito nakipagsabayan? Yo, what's up mga boss? Ito nga ang Pinoy Pride T V kung saan dito nga makikita ang mga highlights ng ating mga boss at ang mga lodi. Siyempre kasama na rin ang mga matitinding tapatan, dayo, liga at iba pang bakbakan sa page na ito. RONJAY BUENAFE, ang Mister Hangtime ng Quezon City. Ito ay isang six-footer shooting guard na may magandang footwork, handles at skills.
Nga pala sa mga naghahanap, ano, Chris Ellis not dressed for this contest as RONJAY comes up with a beautiful reverse.
Isang lehitimong general shooting guard dahil sa pinaghalong speed, power at pagiging athletic nito para sa kanyang hinahawakang posisyon. Si RONJAY BUENAFE aka Mister Hangtime ay tubong Quezon City. Isa sa mga bayan kung saan dito naglipa na ang mga magagaling na player katulad na lang nila Chris Bolado, Guido Babilonia, Jerwin Gaco at marami pang iba. Ilan nga sa mga hinahanga niya sa malaking bakbakan dito sa Pinas, lalo na ang P B A star ay sina Kenneth Duremdes at Willie Miller. At maliban sa mga P B A player natin, malaki rin ang kanyang paghanga sa mga N B A stars katulad na lang nila The GOAT Michael Jordan at The Black Mamba Kobe Bryant.
Time he touched a basketball, this is the moment that he has always hated.
Gaya ng mga atleta, bata pa lang si RONJAY BUENAFE ay nagsimula ng mahumaling ito sa basketball gaya ng iba. Kaya naman, sa mura niyang edad, maagang nangibabaw ang kanyang galing, lakas at potensyal nito sa pagbabasketball, lalo na sa mga kaidaran niya. At sa edad na labing-anim na taong gulang, siya'y nagsimulang magseryoso sa paglalaro. Siya'y nagtraining ng husto at halos ibuhos ang oras dahil sa pangarap nito na makamit ang tagumpay sa larong kanyang minahal. Kaya naman kahit mahirap ang mga pagsubok at mga trainings, ay patuloy pa rin itong nagpursigi, naging inspirasyon ng kanyang ama at kasama nito ang suporta ng kanyang pamilya para lumakas, tumatag ang kanyang loob sa pagharap ng mga challenges sa larong kanyang kinahiligan. Hanggang sa pagtungtong nito ng kolehiyo, Dumating na ang oportunidad na matagal niyang hinihintay na makasama sa varsity sa Emilio Aguinaldo College. At dito nga mga boss, wala siyang sinayang na oras ang ating pride ng Quezon City dahil lalo siya nagsikap at nagpalakas ng husto upang umangat ang kanyang galawan. Kaya naman ay hindi kalaunan ay unti-unti na rin siyang nakilala sa kanyang lugar at karera dahil sa mga malulupit nitong galawan na napaka-easy sa kanya kung titingnan. Ito nga ay napabilang sa pinakamalaking liga ng bansa, ang Philippine Basketball Association o ang P B A. Dito nga pumutok ang pangalan at karir niya dito sa isa sa pinakamalupit na shooting guard na maituturing sa buong Pilipinas. Napabilang nga siya sa mga koponan na nakikipagpukpukan para makamit ang kampyonato na hinahangad ng lahat gaya ng Coca-Cola, Air twenty-one, Meralco, Barako Bulls, Global Port, Phoenix Fuels, Blackwater, N L E X Road Warriors. At dito nga dahil sa sipag at dedikasyon, nakuha niya ang Most Valuable Player noong two thousand eight at nasungkit niya ang kampyonato sa Team Rain or Shine noong two thousand twelve Governor's Cup.
Ronjay! Alam mo, sa serye, pag kinakausap kita, lagi mo sinasabi sa akin, nagdadasal ka. Meron ka bang espesyal na dasal ginawa kahapon, kanina bago ang laban na to?
Lahat ng dasal ko, iisa lang, yung mag-champion lang kami. Tsaka maging maganda yung takbo ng team namin. Yun, tsaka wala sana ma-injury sa amin. Yun lang yung nidadasal ko.
Thank you so much, Ronjay!
At nang natapos man ang kanyang paglalaro sa pinakamalaking liga sa Pilipinas, hindi niya isinara ang chapter ng kanyang ball is life pagkaraan nito.
Gives credit.
Lumipad siya pa ibang bansa para sa panibagong yugto ng karir niya. At ito nga ay ang Dubai, isa sa pinakamayamang bansa, at dito rin nga matatagpuan ang lungga ng pinakamainit na bakbakan ng ating mga kababayan. Hindi mo nakitang nagpahinga ang pride ng Quezon City dahil lalo siya nakipagsabayan at nakipagbakbakan. Isa nga rito ay ang nakaharap nila ang pinakamalaking grupo ng mga batak at train na mga hari ng dayo, ang Mavs Phenomenal Basketball. Dito nga nasubukan ang kanyang abilidad at galawan na tunay na nagpasaya sa ating mga kababayan.
Naging suki ng malalaking liga dito sa Dubai at ngayon nga ay pumuputok ang pangalan at nakikipagsabayan sa mga lehitimong mga malalakas na players at mga ex-P B A at M P B L na ginaganap sa Jasville Basketball League. At sa isang banda, ibinabahagi niya ang pagtuturo ng malupit na galawan na maaaring makatulong sa mga potensyal na kabataan para sa basketball nila. Kaya boss, good luck sa'yo at sa mga laban at mga bakbakan na sasagupain mo. Lagi mo kaming sorpresahin ng mga bago mong galawan at ipakita mo kung sino ka.
Gets the rebound. Out to RONJAY BUENAFE. Buenafe firing away. Oh, yes! seven point two seconds. Can you believe this? A lot on the shoulders, a lot of responsibility to be taken care of by a rookie, RONJAY BUENAFE. seven point two seconds ang natitira.